Pwede ba kitang sabihan ng isang sikreto? 3 taon na mula nang hindi ko kinukunan ng litrato ang mga kamay ko. Seryoso, kapag may gustong kumuha ng litrato, tinatakpan ko ang mga kamay ko o nilalagay sa bulsa. Parang kalokohan, di ba? Pero yung maiitim na batik na yon, parang kinuha nila ang kalayaan kong maging ako nang hindi laging inaalala yon. Tinitingnan ko ang aking mga kamay at ngumingiti. At nandito ako ngayon para ikwento sa iyo kung paano ito nangyari. Dahil kung gumana ito para sa akin, pwede rin itong gumana para sa'yo. Baka naranasan mo rin ang naranasan ko dati. Yung tumingin ka sa salamin, pero ang nakikita mo ay ang nanay o lola mo, hindi sarili mo. Yung mga batik na akala mo bigla lang lumitaw, pero dahan-dahan na pala silang nabuo sa pagdaan ng mga taon. Mas masakit pa yung pakiramdam na wala kang magawa at parang walang solusyon, na bahagi na lang ng pagtanda. Matagal ko ring pinaniwalaan yan. Bumili ako ng mamahaling krema, akala ko sila ang solusyon. May mga nangangako ng resulta sa 15 araw at may iba namang may kasamang siyentipikong pag-aaral. Gumastos ako ng pera na sana'y nagamit ko pa sa ibang mas mahalagang bagay. At alam mo ba kung ano ang naging resulta? Frustrasyon, paulit-ulit na frustrasyon. Hanggang sa isang araw, habang nag-uusap kami ng isang kaibigang parmasyutiko, may sinabi siya sa akin na nagbago ng lahat. "Bakit di mo subukang yung talagang gumagana kaysa maniwala sa marketing?" Parang may ilaw na biglang nagliwanag sa isip ko. Itong mga batik na nakakaabala sa'yo, may technical na pangalan ang mga yan. Mga batik ng edad o senile spots. Pero hindi ganoon kahalaga ang pangalan kumpara sa pag-unawa kung ano talaga ang mga ito. Parang diary ng balat mo ang mga ito, na nagtatala ng bawat araw na na-expose ka sa araw ng walang proteksyon, bawat panahon ng matinding stress, at bawat yugto na hindi maganda ang iyong pagkain. Alam mo ba yung substansya na tinatawag na lipofuscina? Unti-unting naiipon ito sa mga selula habang tumatagal, parang tintang dahan-dahang dumudungis sa puting tela. At kapag napansin mo na, marami ng mantsa na kumalat. Pero heto ang magandang balita. Hindi ito isang hatol na panghabang buhay. Isa itong proseso na pwedeng baligtarin. Ang solusyon na nagbago ng buhay ko ay hindi mula sa magarbong laboratorio, kundi sa tatlong natural na sangkap na kapag pinagsama ay lumilikha ng kakaibang resulta. Frustrasyon, paulit-ulit na pagkadismaya. Ang una ay ang langis ng rosas mosqueta. Ang langis na ito ay parang banayad na yakap para sa iyong balat. May natural itong bitamina A na nagpapaaktibo sa selula at nagsasabing, "Hoy, oras na para magbago." May omega 3 at 6 ito na parang maliliit na manggagawa na nag-aayos ng sira. May taglay itong bitamina C at lycopene na parang sundalo na nagpoprotekta laban sa bagong atake. Ang pangalawa ay ang langis ng Rosas Silvestre. Kung ang Rosas Mosqueta ay parang yakap, ito naman ang kanyang pinakamatalik na kaibigan.
Magkasama, bumubuo sila ng kombinasyon na mas epektibo kaysa sa alinman sa kanila kapag mag-isa lang. Parang pinapalakas ng bawat isa ang kapangyarihan ng isa't isa. At ang pangatlo ay ang bitamina E. Siya ang tagapagbantay, habang ang dalawa ay nagpapagaling at nagbabago. Nandyan siya, nagpoprotekta, nagpapanatiling hydrated at malusog alat. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang reseta na ito ng buong pagmamahal dahil maaaring ito ang simula ng pagbabago mo. Kumuha ka ng maliit na bote na gawa sa salamin, mas maganda kung kulay amber yung mga nakikita mo sa botika. Ilagay mo ang 20 ml ng langis ng wild rose, idagdag ang 10 ml ng langis ng rosa mosqueta at, sa huli, 20 patak ng bitamina E. Isara mo ito ng maingat at dahan-dahang kalugin. Ayan, tingnan mo, nakagawa ka na ng sarili mong formula para sa pagpapabago. Paano gamitin? Sa pamamagitan ng pagmamahal sa sarili at pagiging consistent. Ilagay direkta sa peklat 2 na beses araw-araw, tulad ng paggising, pagkatapos ng tanghalian, at bago matulog. Gawin mo ito araw-araw ng 30 araw. Pagkatapos, bigyan ng 30 araw ang balat para makapahinga at masipsip ang benepisyo. Pagkatapos, pwede mo ulit simulan kung gusto mo. Pero alam mo ba kung ano ang natuklasan ko na talagang nagbago ng lahat? Ang tunay na kagandahan ay hindi lang panlabas, kundi pati kung paano mo inaalagaan ang iyong loob. Sinimulan kong uminom ng grape seed extract. Ang suplementong ito ay panloob na panlinis na nag-aalis ng free radicals, lason, at tumutulong maghilom ang katawan mula loob. Kapag hinalo mo ito sa mga langis na ginagamit mo sa balat, parang may dalawang panig na nagtutulungan para sa iyong pagbabago. Nagbago rin ang buhay ko ang intermittent fasting. Nung una, natakot ako, inisip kong magugutom at nahihirapan ako. Kailangan mo lang talagang maglaan ng oras para kumain. Halimbawa, kumain ka mula 12 ng tanghali hanggang 8 ng gabi at hayaang gamitin ng katawan ang natitirang oras para sa paglilinis at pagre-renew. Pag binigyan mo ng ganitong espasyo katawan mo, ginagamit niya ang enerhiya para mag-ayos, maglinis, at mag-rejuvenate. Matagal ko na itong ginagawa at masasabi kong hindi lang balat, kundi buong katawan, sigla, at linaw ng isip ang gumaganda. Magiging tapat ako sa iyo ngayon dahil deserve mong malaman ang totoo. Hindi ito mahika na nangyayari agad-agad. Ito ay isang pangakong ginagawa mo para sa sarili mo. Ito ay ang pagpiling gamitin ang iyong mga mata araw-araw. Pagpiling kumain ng makukulay na prutas, gulay, mani, at pag-inom ng tubig.
Gumamit palagi ng sunscreen dahil walang silbi gamutin ang pekas kung patuloy mong sinisira ang balat. Alam mo ba kung ano ang tunay na nagpapalaya dito? Ito ay ang mapagtanto na hindi mo kailangang umasa sa mamahaling produkto o treatment na hindi mo kaya. Ang solusyon ay nasa iyong mga kamay. Literal, pwede kang pumunta sa botika ngayon, bilhin ang tatlong sangkap na ito, at simulan mo na ang iyong paglalakbay ng pagbabago. Tingnan mo, alam ko na mukhang napakasimple ito para maging totoo. Naisip ko rin yan noong una, pero sinubukan ko at gumana, at kung gumana para sa akin, bakit hindi rin gagana para sa'yo? Kung narating mo na ito at naramdaman ang munting pag-asa, iniimbitahan kitang bigyan ng pagkakataon ang sarili mo. Isulat mo ang reseta, pumunta bukas sa botika, bilhin ang mga sangkap, at gawin ang timpla gamit ang sarili mong kamay. At simulan mo na ang paglalakbay pabalik sa iyong tiwala sa sarili. Kung tumagos sa iyo ang video na ito at naramdaman mong hindi ka nag-iisa, i-like mo ito. I-share mo ito sa kaibigan mong alam mong kailangan ding marinig ito. Mag-subscribe sa channel dahil sasamahan kita sa paglalakbay na ito at magdadala ng epektibong solusyon. Salamat sa pagsama mo sa akin hanggang ngayon. Kita-kits sa susunod na video. Tandaan, karapat-dapat kang maging maganda at kumpiyansa sa balat mo. Palagi kang karapat-dapat. Hanggang sa muli.